Tayo ay nagkakatipon-tipon ngayon para sa taunang prosesyon ng pasasalamat sa Panginoong Diyos, para sa lahat ng mga biyayang ating natanggap sa nakalipas na taon. Tayo ay nagpapasalamat para sa biyaya ng paggabay at pakikilakbay sa atin ng Panginoong Jesus Nazareno. Tayo ngayon ay humarap sa bagong taon ng may pag-asa at pagsusumikap dulot ng tulong ng ating Panginoong Hesukristo. Ihanda natin ang ating sarili sa pamamagitan ng mga panalangin.
Nobena sa Nuestro Padre Jesus Nazareno. Krus ng ating kaligtasan, dapat nating ikarangal sa bisag ng kalayaan at ng muling pagkabuhay ni Jesus na poong mahal. Krus ng ating kaligtasan, dapat nating ikarangal sa bisag ng kalayaan at ng muling pagkabuhay ni Jesus na poong mahal.
Mga kapatid, sambahin natin ang ating Poong Jesus Nazareno. Siya ang ating Panginoong Diyos at tagapagligtas.
Mga kapatid, pakinggan po ninyo ang sinasabi ng ating Panginoon.
Sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Ka namin, Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Awitin po natin ang Ama Namin. Ama namin,